Good morning mga amiga! Dito tayo sa garden ko kasi mm, puti na mukha natin, nag-sunblock ako. Mawala din yan. Kasi yung kanal mga amiga ay mabaho. Uy, binahayan na ng pusa. Ba't dito ka na nakatira? Mayroon akong tanim dito. Yung apple. Tingnan mo, nangulubot na. Kasi dapat sariwa pa i- itatanim. Tapos, umabot na ng ilang ano, itago natin dito sa masilong. Umabot na ng three weeks eh, nakalagay pa doon sa ano, may soft drinks to. Colgate nilagay doon sa dulo ng ano, apple, tapos binuhusan ng soft drinks. Pop, Coke. O tapos, yan. Tignan natin kung mag-ugat siya, tapos tutubo daw yan. Maliit pa namumunga. <laughs> Fake. <laughs> Try natin. Nakita ko lang din doon sa ano, sa YouTube. Try natin. Tapos, green green tayo dyan mga amiga. Kita ko sa inyo yung garden ko na kahit na konti lang yung na-harvest. Pero masaya ako dito. Harvest na tayo mga amiga. Ito naman. Maraming bunga yung ampalaya ko. Kaya lang maliliit sila. Ganyan lang, nahihinog na. <laughs> Kasi nga ba lang ng daliri ko. Tapos, alam mo ba yung ito? Uy, namunga na rin siya. Namunga siya mga amiga. <laughs> Itong ano na to, matanda na to. Alam mo ang kinukuha ko dito? Niluluto ko yung dahon. Crispy ano. Yung kaibigan ko, dalhan ko na naman ito. Ito lang kinukuhaan ko ng dahon. Nangihingi siya. Tas, ang sarap mga amiga, malutong. Sa ano, magmasahe ako sa kanila. Dalhan ko sila ng dahon. Gustong gusto nila yan. Ginugulay ni, ay inano, piniprito. Ni crispy nila. Tapos mayroon tayong mga ano dito. Yan, yung aking strawberry ay niloko ako. Kala ko strawberry siya, hindi pala. Ang mga amiga. Good morning mga amiga. Dito tayo sa garden ko kasi mm, puti na mukha natin, nag-sunblock ako. Mawala din yan. Kasi yung kanal mga amiga ay mabaho. Uy, binahayan na ng pusa. Ba't dito ka na nakatira? Mayroon akong tanim dito. Yung apple. Tingnan mo, nangulubot na. Kasi dapat sariwa pa i- itatanim. Tapos, umabot na ng ilang ano, Itago natin dito sa masilong. Umabot na ng three weeks eh. Nakalagay pa doon sa ano, may soft drinks to. Colgate nilagay doon sa dulo ng ano, apple, tapos binuhusan ng soft drinks. Pop, Coke. O tapos, yan. Tignan natin kung mag-ugat siya, tapos tutubo daw yan. Maliit pa namumunga. <laughs> Fake. <laughs> Try natin. Nakita ko lang din doon sa ano, sa YouTube. Try natin. Tapos, green-green tayo dyan mga amiga. Kita ko sa inyo yung garden ko na kahit na konti lang yung na-harvest. Pero masaya ako dito. Mga amiga, ito tataniman ko yan. Tapos, ito, nasa loob ng bahay ito, mamamatay na siya. Nilabas ko, okay naman. Tapos, yung aking, yung aking orange, mga amiga, ay orange. Ano to? Ah, strawberry. Ay, strawberry. Yung aking grapes. Ay, ang taas na mga amigo. Oh, uy, ang saya niya kasi nabibilad siya dyan. Tapos, may isa pa dito. Umpisa na rin gumapang mga amiga. Magawa tayo ng farm dito. Tapos yan yung mga halaman ko. Masaya naman sila. Ayan. Masaya naman sila kahit na ganyan-ganyan lang yan. Masaya. Lalo akong masaya. Kasi nakikita ko sila na nandyan. Sarap tignan. Yan. Libangan ko mga amiga. O ito, mamumunga na. Tapos yun, namumunga na. Ay, ma-harvest na tayo mga amiga. Tapos ito, nag-harvest na ako dito. Pero tuloy-tuloy ang bunga. Tapos, kung kailangan mo ng dahon ng ano, ampalaya, kuha ka lang dyan. Tapos, may bunga siya, maliliit. Yan, namatay na nga oh. Pangit yung ano niya mga amiga. Maliliit ang bunga niya oh. Pero malaking ampalaya to. Tapos, yung ating kalabasa ay sana mamunga siya ng... Sana mamunga siya. Ayan, may mga bulaklak siya. Tapos papunta na siya dito. May okra tayo dyan na hindi lumaki. Hmm, tapos meron tayong ano, binhi ko na to. Binhi ko na mga yan. Hindi ko nakuha eh. Tapos, uy, may bunga na nga siya! Ay, yan na mga amiga. May bunga na siya. Oh. Diba?
Sabi ko naman sa inyo eh. Thank God. Sana matuloy. Oh. Ito, matanda na to. Tingnan mo yung mga bunga ng ampalaya ko. Diba? Meron tayong pitsay dyan na nanglalanta na oh. Nakaharvest na ako dyan ng madami. Tapos, hindi ko alam kung ano to, strawberry ba yan o kalabasa o hindi ko alam. Tumubo na lang mga amiga. Wala man akong tinanim dyan na ano. Ang tinanim ko dyan ay strawberry. Hindi naman to strawberry. Oh, mayroon pang mga binhi-binhi dyan. Nahayaan ko lang dyan. Kasi tinaniman ko na lang siya ng dahon sili. Pero hindi ko alam kung ano to mga amiga. Hmm, baka ano yan. Mga gulay din yan siguro. Dito, wala talagang tumubo na ano. Eh kung strawberry yan, hindi naman, hindi ko alam kung strawberry to. Kung strawberry to, eh di wow. Masaya. Kasi ang tinanim ko dyan, strawberry lang talaga, walang iba. Kahit dito. Eh kung strawberry yan, na para namang, parang sitaw. Oh, strawberry talaga siguro. Hindi ko alam. Ang pag strawberry to mga amiga, ay di ang saya ko. Yan, bahala niya siya dyan kung mabuhay niya siya o ano. Yan, tapos meron tayong, ang tagal mahinog yung aking pinya doon. <laughs> Sa labas. Ayan lang. Tapos maraming, alam mo ba ito ay gamot to sa ano. Kaso hindi namin maabot. Ayan, yan mga amiga oh. Ito mga amiga ay favorite namin to ni Lyka. Ito. Woo, woo. Yan. Sarap to. Kainin natin. Gamot sa diabetes yan. Lumataas ang sugar mo. Hmm. Dami doon, oh. Tapos dyan mga amiga ay kanal yan. Sa likod ng bahay namin. Kanal yan ng kanal ng kapitbahay namin. Dyan sa dinaan. Ngayon, ang baho. Ang maglilinis yan ako. Yung tao dyan, maglinis kasi hindi nila nililinis mga amiga. Kaya linisin natin. Ganyan pa yung bahay namin. Dito sa likod. Yan ay sa mga June. July, mga August yan ay simentuhin yan. Gagawa kami ng terrace dito mga amiga. Tapos papagawa kasi ang project namin ngayon ay bintana. Pa-sliding window namin. Yung mga bintana. Ito kasi may bakal palang huli to huli. Yung doon sa gilid ng bintana, doon sa gilid ng bahay namin ay yun kasi mababa lang yung ano. Hanggang baywang mo lang yung bintana mga amiga. Tapos walang bakal. Kaya, yan. Ako sa kangkong, kung mabuhay siyang nakababad lang ng ganyan. Ayan, nabuhay siya mga amiga. Ayan ako, nag, nagsanga-sanga na yun, nagsuli-suli na siya. Kaya pag may kangkong natin, eh, ganyan lang natin. Pero di, pinapalitan ko ng tubig yan mga amiga.
Para wala siyang lamok-lamok dyan. Takpan ko kaya yan. Yung ipasok siya ng ganyan ba, tas nakatakip dito sa gilid. Plastic. Yun lang. Magdilig na tayo mga amiga. Binabad ko na yung chicken mga amiga. Yan, ibabad ko. Ito yung ilagay natin. Dalawang ganito. Tapos, isang barbecue marinade. At saka oyster. Tapos, yan lang. Anim na piraso. Lima. Anim. One, two, three, four, five, six. Anim. Tapos, ito, lagyan ko ng bawang at kalamansi. Yan, mga amiga, kalamansi. Tapos, ilagay natin to. Nalagay ko na mga amiga, at saka paminta. Yan, nor. Anghang, anghang. Rosemary. Yan, pampabango yan, yan, oh. Yan, kunti lang, kunti, kunti. Paprika. Yan, basil, mga kunti lang. Onion powder. Tapos, asukal. O, tansya na yan, madami ha. Yan, tapos halo natin. Ayan na mga amiga, ilagay na natin. Nahalo ko na yung asukal. Yan, habang, ay, nag-aano tayo dito, ay naglilinis ako sa labas. Ito, nakababad na mga amiga. Yan, tapos ganyan-ganyan. Tapos iturbo na lang to mamaya. Yan. Malinis yung kamay ko ha. Naghugas ako ng kamay. Tuwing lalabas ako pagpasok mga amiga ay sa kabilang ano kasi ay yung lababo ay may panghugas ng kamay. Dito mayroon din. Tsaka pag hindi safeguard, hindi ako ano, wala ako tiwala. <laughs> Basta safeguard yung gamit ko. Iyan. Tapos yung kalat natin dyan, yan na siya. Hello mga amiga, yan yung costume natin punta sa labas. Tapos na, nababad ko na yung chicken. Ito na. Oh, binabad ko na. Tapos, punta na tayo sa garden. Tuloy ko na yung pagdidilig. Yan yung costume natin kasi mainit mga amiga. Tapos, gusto ko natakpan yung aking liig. Tapos, mayroon pa tayong ganon. <laughs> Huwag tayong sumabay sa edad natin mga amiga. <laughs> fifty-five na ako. Ayokong sumabay yung pagka fifty-five ko.
Tapos na magwalis sa harap namin mga amiga. Ayan. Nakapagdilig na ako. Mayroon akong gabi-gabi dito. Ayan. Pinatay ko na yan. Bumalik pa din. Ayan. Tapos, namulaklak siya mga amiga yung gabi. Yan o. Bulaklak niya. Ayan. Tapos, ito mamulaklak na din. Tapos, mayroon tayong cactus dyan. Yan. Ay. Ito, namulaklak. Tapos, tinatambakan dyan sa harap namin. Nagbayad kami dyan mga amiga. Kasi bumabaha sa harap ng ate ko. Ito, may halaman tayo dito na nasira na sa pusa. Na ano ng pusa. Yan. Tapos, marami tayong tubig dito. Yung walang tubig dyan ay kawawa. Pero ito, ito ay nawala ng tubig. Bawat bahay ay may ganito. Ay, hindi naman lahat. Kami dito ay apat na poso. Dito sa compound. Tapos dito na kinukuha yung aming inumin, Matic, panligo. Yan. Nagbili daw ng anak ko ng swimming pool, ng portable swimming pool. Tapos, dito kami mga amiga mag-swimming. <laughs> Ayan Tayong kamuti dito mga amiga. Tingnan mo. Yung tinanggalan ko na ng ano yan, talbos yan. Magtalbos na naman siya. Ating diligan. Kasi kawawa. Mainit. Tapos, mga amiga, ano pa lang ngayon? Nakasunblock na tayo. Ano pa lang ngayon? nine. Kaya magtuldok-tuldok muna ako dito. Kasi kunti na lang matatapos na. Bang natapos na to eh, masaya na ang buhay ko. Yung isa naman ang gagawin ko. Kasi ayaw ko yung may ganyan. Tapusin pag ginagawa. Ilang araw na. Oh. Kunti na lang talaga mga amiga. Si Laika ay hindi ko pinapapasok, pinapahinga ko. Pinapaalam ko sa teacher niya.
Picture.
Bukas papasok na kasi recognition nila. Tapos, ma-recognize daw siya na naman.
Wow!
Ito, ating gagawin. Okay? Alam mo mga amiga, noon ay problema ko mag-vlog kaya ako huminto ng ilang-ilang ano. Parang bihira na lang kasi iniisip ko, saan ako pupunta? Anong iba-vlog ko? Ganyan. Tapos ginawa ko, doon ako sa Reels, kung ano-anong ginagawa ko sa Reels. Tapos ang daming nanonood. Ngayon, sabi ko, bakit kaya hindi ko gawin sa bahay yung mga ginagawa ko lang? Try ko nga kung manonood. May nanonood. Nanonood naman kayo. Salamat sa inyo. Yung araw-araw na ginagawa ko. Tapos pag lumabas ako, ganyan. Kasi pag lugar. Ito yung aista natin. Pag lugar yung puntahan, hindi tayo makaalis mga amiga.
Ice stand.
Pero malapit na tayong uwi ng Bohol. Doon naman tayo magwalis-walis at saka maglinis-linis. Pero ano lang kami mga amiga. Uh, mga ano lang, seven days. Alis kami twenty-seven Mayo. seven, tas twenty-eight, nando, twenty-seven no, nandoon na kami, doon na kami gabi. Tas twenty-eight mamasyal, ipasyal yung bayaw ko kasi sasama. Isang kapatid ko lang ang hindi uuwi, yung nasa Hong Kong, yung bunso. Tapos, uwi kami ng twenty-nine doon sa baryo namin. Pagkatapos, mga twenty-nine, thirty, twenty-nine, thirty, thirty-one, piyesta ang thirty-one, tapos one, pahinga. Tapos two, aalis na naman, punta sa city. Tapos three, balik na dito sa Maynila. Punta kami ng ano sa June two, ay June. June two ang ano, ang alis namin ng bahay doon.
Maakin yan.
Tapos magpanglaw daw kami.
Magpanglaw. Pagtapos ng Panglao, isang araw sa Panglao, tapos kinabukasan, kasi doon kami matulog sa city dahil ang layo. Pag dapat malapit kami sa airport, nasa Panglao lang yung airport, o di mas malapit na kami doon. Kaya doon na kami mag ano, um, baka sa resort na lang ganun. Tapos yun, uwi na. Tapos na. Dapat ang ano ko, isang buwan ako doon, o kaya dalawang <laughs> linggo. Kaso sa ano naman, June twenty-eight, twenty-eight, twenty-nine, thirty, ay nasa Baguio kami, buong pamilya ng side ng asawa ko. Kaya tas pasukan na naman nun. May bakasyon lang ng konti. Tas July, pasukan na. July twenty-nine. twenty-nine daw eh. Hmm, yun. Tas sa sunod na taon, maaga ang uwi nun. Yun lang. Kwento ko lang. Sa Bohol naman tayo mag, ano, bundok.
Yun yung ano, next vlog namin.
Hindi, <laughs> next vlog na daw yung Bohol.
Next destination.
Next, de- next destination, yung pasyal.
N- next deck?
<laughs> Kasi marami pa tayong puntahan na lugar. Yun, yun lang mga amiga. Ganun lang, sa bahay-bahay lang tayo magbablog kung anong ginagawa natin.
Kakasabi mo lang pupunta tayo sa Baguio, sa <laughs> Bohol.
Sa, ano yun? Bohol muna, pagtas Baguio. Yung Bohol, May. May pa yung Bohol, matagal pa, twenty-seven. Ano pa lang ngayon? seventeen pa lang ngayon, April. Pero ang bilis lang ng araw, mga amiga. Ayan, just like that. Tapos maraming sabit-sabit dyan, mga sabit-sabit, mga bagbag dyan. <laughs> I-dispatcha ko din yan. <laughs> Ang gulo-gulo-gulo, mga amiga. Oh, ganun talaga tayo, no? Ang dami nating mga bubot. Pero ginagamit ko yan, mga amiga. Yun lang, sa kusina na tayo. Mag, habang nagpapahinga ako, dito muna ako. Amiga ay, niluto ko na ang ating ulam. Tapos, nagsaing na rin ako. Yan. Tapos, hayaan natin yan dyan. Balikan natin mamaya. Luto na ang ating turbo. Kaya lang, baliktarin ko pa yan mga amiga. Lagyan ko ng yung pinagbabaran. Nilagyan ko ng asukal at saka mantika ng konti, oil. Tapos, ating ipahid-pahid sa ano, chicken. Tapos, ating ipa five minutes uli. Yan o. Ayan mga amiga. Tapos, lagyan natin ng lagyan natin ng oil. Ano to? Nilagyan ko ng asukal yung pinagbabaran na natira. Di ko tinapon. Tapos, pero mahuhulog mga amiga. Nilipat ko siya. Ayan. Tapos, ating ipahid sa, nilagyan ko ng oil. Tsaka dito. Ganyan. Para yummy. Lagyan natin lahat. Ayan.
Ayan. Nakalimutan ko lagyan ng oil yung chicken mga amiga na nakababad. Pero okay naman. Kasi itong ano, may oil na to. Lagyan naman ng oil. Yan. Tapos, ating isindi yan. Lagyan natin yung mga paa-paa. Ganyan mga amiga. Ayan. So, isindi na natin yan. Kaso, yung aking ano, nagtampo. Ganon talaga yan. Tignan mo. Ayaw niya nang umurong doon. Pero okay lang yan. Hindi naman sira. Naglalak talaga siya dyan. Kaya lang bantayan mo lang. Pang ano lang natin luto na to. Pang i-ano lang natin ng sisindi agad yan mga amiga. Oh. Yan. Anuhin lang natin ng ilang, kasi ito, ayaw na sumin, ayaw nang umikot. Yan, yan. Mikot. Nalak siya mga amiga. Yan. Nagtik-tik-tik na. Pero bantayan ko yan. Kasi baka mamaya masunog. Ayan. Yan, narinig mo, nagtik-tik-tik-tik-tik. Yan, umurong na yan sa, pero hanggang dito lang yan sa five. Kasi five minutes lang pag inulit. Yan ang ating turbo. Picture pa ako. Masilaw naman. Luto na ating kanin. Ito ng kanin. Yan. Tapos, magti ten na, ay mag eleven na mga amiga. Ready na natin ang ating eleven yung break time ng dalaga ko. Yung kuya niya ay eleven din. Kaya mag-ready na tayo dito. five minutes lang yun. Kahit wala pang five minutes, luto na. Tapos ibaliktad ko, tapos lagyan ko uli yung ginawa kong asukal lang yan. Yung tirang pinagbabaran. Tapos nilagyan ng asukal at saka oil. Para masarap mga amiga. Lalong sumarap kasi may tamis-tamis ng konti. Tapos lagyan ko ng bawang at saka ano, yung binabad. Mga amiga, luto na. Nakapatay na siya mga amiga. Ayan. Ang ating mang inasal. Woo! Kunti. Lumiit yung chicken. Natanggal yung mga ano, tubig-tubig.
Yan. At tayo gagawa ng sausawan. Ito na po ang ating mga inasal. Inasal na. Mga amiga, ito na mga amiga ang ating chicken. Yan. Yan. Muyin niya. Bango. Dito kami sa sala kakain. Yan. Kain na tayo mga amiga. Thank you for watching. Tapos meron tayong saging <laughs> na nakabitin-bitin sa ilalim ng lamesa pag mainit. Ayan. Tapos, kanin. Yan.